Good morning po sa inyo lahat mga idol. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Sa mga nanood ng aking video, maraming salamat po. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat din po. Ayan, pasyalan ko po yung aking tanim na sampung puno na mani. Ayan. Alam niyo po ba kung saan nabibilang ang mani? O saan siya naka, anong pamilya niya? Ito po ay nabibilang sa pamilya ng legume o yung mga buto. Buto ng munggo, red beans, kidney, kidney beans, uh, chick beans, lahat po yan na matitigas na nilalaga. Pamilya niya po yan. Yan. Ito po ay tinanim ko nung September twenty-four. Ngayon ay uh, November fourteen. Bali forty-seven days na po yan. Yan pong hawak ko na yan ay yan ang tinatawag na peg. Diyan po nagsisimula yung kanyang laman. Yan pinakadulo na yan. Yan, yan tinuturo ko na yan. Sa kabila po tignan natin para makita nyo kung ano yung itsura ng uh, pagsisimula ng kanyang laman. Lipat po tayo. Ayan, medyo matataba yung ating mani. Mani! Ayan. <laughs> Ayan, may mga tabo na ano, mga nagkakandahulog na dahon ng kawayan. Yan po nakikita yung bote ng Yakult. Yan po ay inilagay ko po dyan yung dulo ng ano, yung peg na yan para magkalaman. Ayan, hukayin po natin para makita natin kung ano, kung saan nagsisimula yung kanyang pagtubo ng mani o yung paglaki niya. Medyo malalim lang mga idol dahil tinabunan ko na yan eh. Ayan, nakikita po natin, oh. forty-seven days po. Ayan, ito na po yung laman niya. Bali ang harvest po nito ay one hundred twenty days hanggang one hundred sixty days. Pero babantayan nyo po yan. Yung panahon na yan ay one hundred twenty hanggang one hundred sixty. Doon nyo na po tatantyahin yan kung malaki na yung laman niya. Sisilipin nyo po yan para malaman nyo kung pwede nang harvestin. Dahil pagka na-overdue po yan, tutubo na lang po yan sa ilalim ng inyong taniman. Wala na po kayo, wala na po kayong ma-harvest dyan.
Ayan, tabunan na po natin mga idol. Para magkalaman. Sa bandang dulo mga idol, tatalakayin natin kung ano yung legume o yung pamilya ni Peanut. Ayon po kay Google, ang pamilya po ni Peanut o ni Mani ay umaabot ng twenty-three thousand. Yan po ang kapamilya ni Peanut o legume family. Ito po, kumuha lang ako ng ilang picture ng kamag-anak ni Mani. Munggo, red beans, black beans, patani, black eyed peas, black beans, garbanzos, yan, kidney beans. Napakarami po niyan mga idol. Bahala na kayo. <laughs> Thanks for watching mga idol. Mag-ingat po kayo lahat. Salamat sa panonood. Bye-bye!